Hindi ko sinasadyang mahulog ang loob ko sa stepdad ko, hanggang sa. Magandang araw sa iyo, Ate Vine. Ako po si Stella, 26 years old, nag-iisang anak ng mama ko. Maaga akong ipinagbuntis ni mama. Siya noon ay 14 pa lamang, kaya nasa 40 years old na si mama sa ngayon. Noong ako ay 18 years old na, nag-asawang muli si mama, hindi naman ako naging hadlang doon, dahil malaki na ako, at first year college na, malawak na ang pag-uunawa ko, matanda si mama ng 7 taon sa napangasawa niya, nakilala daw niya iyon sa social media. Matagal na sila at nagkikita lang noon na hindi sa akin sinasabi. Sa amin na tumira si Peter, mabait, gwapo, at maasikaso, higit sa lahat meron siyang regular na trabaho. Si mama ay isang OFW, noong bata pa ako nag-abroad na siya ng 6 na taon, at ngayon lang ulit siya aalis, dahil nga mahal ang school fee ko bilang nurse. Dahil anak niya ako, ayaw niyang umasa kay Peter para sa gastusin ko. Nang makaalis si mama ako ay 19 years old na, sabi ni mama 2 years lang siya sa abroad. Ayaw kasi ni Peter na umalis si mama, kaya nangako si mama na isang kontra lang. Paglipas ng 2 taon, umuwi si mama para lang magbakasyon, sayang naman daw kasi, mabait ang amo niya, at tinaasan ang sahod niya, nag-away sila ni Peter, dahil gusto kasi niya na bumuo ng pamilya, paano daw mangyayari iyon kung babalik pa si mama, gusto na niya magkaanak, dahil nga medyo matanda na si mama kaya gusto ni Peter na makabuo na sila, kaya nangako ulit si mama na tatapusin lang niya ulit ang kontrata niya. Pero nakaalis si mama nang hindi sila okay ni Peter. Simula noon, naging tahimik na si Peter, hinahantid naman niya ako sa school ko, minsan sinusundo, pag may time pa siya, siya rin ang nagluluto sa bahay. Pag naglaba yan, lahat nilalabahan niya kahit pa mga underwear ko. Naging mas malimit kaming magkasama, gumala, kumain sa labas, pag namamalengke, mas napagkakamalan pa akong GF niya pag nasa labas kami. Pag natawag si mama bihira na niyang sagutin at sa akin nagtatanong, at ipapakita ko si Peter sa video na minsan tahimik sa salas, minsan nag-iinom mag-isa, nakikita ko ang kalungkutan kay Peter, at habang si mama, sige ang post niya na kung saan-saan siya nagpupunta, pati ang pag-iinom sa bar ay nakapost pa, meron pang caption na, maiksi lang ang buhay, kaya piliin natin maging masaya. Nang matapos ang kontrata ni mama, hindi siya umuwi, dahil mag-aaway lang daw sila ni Peter. Isang gabi, nag-iinom si Peter, at tinawag niya ako, sabi niya samahan mo naman akong mag-inom, sabi ko naman sige, pero isang bote lang slip na tayo. Then, maya-maya pa siguro may tama na siya, ay umiiyak na, sabi niya, simula ngayon, pipiliin ko na kung saan ako masaya, dahil yan ang laging caption ng mama mo. Sabi ko naman, pwede ka naman maging masaya kahit wala si mama.
At kung nahihirapan ka na pwede kang humanap ng iba at bumuo ng pamilya mo, na matagal mo nang inaasam-asam. Sabi niya, oo gusto niya pero sa akin daw. Nagulat ako, at lumapit siya sa akin. At sabi niya mahal na niya ako, kaya nagtatalo ang puso at isip niya. Bigla niya akong hinalikan, para akong estatwa na hindi nakagalaw, at aaminin ko na matagal ko na siyang gusto, pero dahil kay mama ay pinigilan ko. Pero sa pagkakataong ito, hindi na namin napigilan. Naging masaya kami ni Peter, muli ko siyang nakitang ngumiti, tumawa, inaalagaan niya ako ng sobra, dahil sa palaging kaganapan sa amin, ilang buwan lang ay nabuntis ako. Sobrang saya ni Peter, sa wakas magiging tatay na raw siya, pero paano ko sasabihin kay mama ang lahat? Natatakot ako na malaman ni mama. Pero hindi ko alam kung mahal pa talaga ni mama si Peter, dahil pinabayaan na niya ito, at hindi na sila nagkakausap. Isa pa mag-4 na taon nang hindi na uwi si mama, isang taon na ang anak namin ni Peter ngayon, pero hindi ko alam kung hindi pa rin alam ni mama, dahil hindi naman siya nagtatanong. Sana matanggap niya kami ni Peter at ng kanyang apo.